Pumapait ba ang bunga ng pipino pag may nakatanim na ampalaya? Alam nyo ba kung paano mag-manual pollinate ng pipino? Ito na po yung itsura ng pipino simula nung inalis natin yung karugtong ng kanyang side shoots. Pumapait ba ang bunga ng pipino pag may nakatanim na ampalaya? Ang sagot po dyan, hindi. Walang kinalaman yung ampalaya sa lasa po ng pipino. Kasi magkaiba po sila ng species. Ang pwede lang po mag-cross-pollinate yung same species pero magkaiba ng variety. Halimbawa, sa ampalaya, yung Galaxy, yung mahahaba, tapos yung Santa Rita, yung maiikli. So yan po pwedeng mag-cross-pollinate. Sa pipino, yung Japanese cucumber, tsaka yung ibang variety, yan pwede pong mag-cross-pollinate. Mababa po yung percentage ng cross-pollination, kaya hindi rin po basta-basta nagbabago yung lasa at yung itsura ng mga bunga. Ano ba yung dahilan kung bakit pumapait yung bunga ng pipino? Yan po ay kulang sa tubig. Yung pipino po, binubuo siya ng 95% na tubig. Kung kulang po yung tubig na nakukuha ng pipino, nagbabago po yung lasa, pumapait. Now, kung gusto nyo po ma-improve naman yung lasa ng tanim nyong pipino, pwede po kayo magbigay ng mataas sa potassium. Yan po yung nagpapatamis at nag-i-improve po ng lasa. Alam nyo ba kung paano mag-manual pollinate ng pipino? Hello mga ka-agri! Kung gusto nyo pong mapataas yung percentage na mabuo yung bunga ng inyong pipino, pwede nyo pong i-manual pollinate. Tuwing umaga, marami pong tumutubo na mga bagong bulaklak. So ito po yung lalaking bulaklak, yung walang bunga. Then ito yung babaeng bulaklak, yung bulaklak po na may bunga. Gagawin lang natin, pipitas tayo ng lalaking bulaklak, tapos ipapahid natin dun sa babaeng bulaklak para mahalo yung pollen. So gagawin po natin yan every day hanggang hindi pa po naaalis yung bulaklak dyan sa bunga. Tapos hanggang alas 10 lang po ng umaga para masigurado natin na fertile pa yung mga bulaklak. Ito na po yung itsura ng pipino simula nung inalis natin yung karugtong ng kanyang side shoots. Nakaraan, maliit pa lang po ito. Ngayon, ang bilis niyang lumaki. Eksakto isang araw at kalahati pa lang, ang laki na po ng inimprove ng bunga. Siguro aabutin lang ito ng 3 hanggang 4 na araw mula nung inalis natin ito, pwede na natin siya ma-harvest. So yan po yung nangyayari kapag ka binabawasan natin yung parte ng ating pipino. Kung hinayaan po natin ito magpatuloy, ang tagal pong lumaki or posibleng nasira na itong bunga na to dahil meron pong nagkukonsume ng nutrients papunta po dito sa karugtong nito. So ginawa natin, inalis natin siya kasi po itong pipino na to tumubo siya dito sa Side shoots. Ito yung main stem ng tanim kong pipino. May lumabas po na side shoots. Tapos nagkaroon ng bunga dun sa pinakaunang nodes ng side shoots. Ang ginawa lang po natin, inalis natin yung karugtong, nagtira tayo ng dahon para may mag-process pa rin ng pagkain. Then, hinayaan na natin na lumaki yung bunga. Tapos dito may tumutubo na naman na side shoots. Alisin na po natin yan para tuloy-tuloy yung paglaki ng bunga na to. Follow us for more farming tips.